Iginiit naman ng ilang senador na may negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa ang bangayan sa politika at nasa 270 pawikan pinakawalan sa karagatan ng Morong Bataan. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renia.
Para sa mga kabataang nais maging world-class athlete katulad nina Hidilyn Diaz, Carlos Yulo at EJ Obiena. Heto, maaari kayong mag-enroll sa isang bagong attached agency ng Department of Education, ang National Academy of Sports o NAS. Sa ngayon, may holistic na curriculum para sa grade 7, 8 at 9 students. Target nilang mabuo ang curriculum para sa grade 7 to 12 sa susunod na school year. Tiniyak ni Deputy Executive Director Emil Bong Arroyo na posibleng flexible at hybrid ang mga klase para tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral ng mga estudyante kahit meron silang kompetisyon at international training. Para sa mga gustong makapasok sa NAS, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page para sa iba pang detalye. Samantala, nanawagan ang ilang senador na itigil na ang mga banatan sa politika, kasunod ng mga pahayag kamakailan mula sa panig ng administrasyon at sa panig ng ilang kampo sa politika. Ayon kay Senator Cynthia Villar, hindi maganda ang epekto nito sa ekonomiya. Tiwala naman si Senator Bato de la Rosa na buo pa ang unity team nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte at iba pang political groups. Handa siyang maging tulay matapos ang patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kasalukuyang administrasyon. At nasa 270 pawikan ang pinakawalan sa karagatan noong Enero 26 sa isinagawang pawikan hatchling ceremony na ginanap sa Sagip Pawikan Foundation Hatchery sa Sitio Fuerte, Barangay Poblacion, Morong, Bataan. Dinaluhan ito ng mga residente, environmental advocate, community leader, LGU at 35 empleyado ng GNPD. Layon nitong ipalaganap ang kamalayan hinggil sa kahalagahan ng konserbasyon ng pawikan. Kate Renya, para sa Bayan.